Okay, so November ten. Yan, nag-select na tayo ng mga dose natin ano, dose natin panglaro sa One Loft Race this year. So, eto na sila. Uh, ah, bali, namili na tayo kung sino-sino yung mga iano natin. Yan, dalawang blue check. Tapos, isang blue check and blue bar. Ayan. Ang ating ano, uh, magulang na ano natin ng Texas Dash and ano, Texas Dash and Blue Ma eh, Blue Bucket, mga winner winner line natin. Tapos ito naman ang dugong bughaw natin. Yan, ang ano, ang Lola at Apo. Yan. Dugong bughaw, Lola at Apo. Tapos ito ay dugong bughaw. Yan. And Nebus. Yan, shout out to Nebus. Yan. Si ano yan, si zero seven. Dugong bughaw din natin. Tapos ito naman ang ating Maharlika and kung di ako nagkakamali, ito yung ano natin. Ito yung ating uh, Texas Dash. Yan. Medyo makulimlim kaya medyo madilim. Buksan natin ilaw mamaya. Tapos ito naman ang ating uh, ano, dugong bughaw Maharlika. Yan. So kakalinis lang ni Ama nung nakaraan kaya sinetap ko na. May anim tayo dyan. Tapos ito naman ang ating, sino ba to? Teka lang. Nakaupo eh. Oh, si Peter Pan and Deadshot. Yan. Kung di ako nagkakamali, si Deadshot yun. Tapos ito naman ang ating Charles Rowlock. Yan. Balik ako. Kaya mo, tumigil na. Ito naman ang ating uh, ano, si Sexy Lady. Tapos si ano, si Leeg. So first time nilang ilalaro sa One Loop Race. Kasi ito si Leeg is kilabot natin to sa ano, sa club natin. Uh, pero sprinter siya eh. But gagamitin ko siya for the pulling. Tingnan natin kung maganda yung magiging resulta. Yan, pulling. Tapos si Panganay at si Kobe. Yan. Panganay Kobe, dugong bughaw. Yan. So first time ni Panganay mailalaro sa One Loft Race. But naglabas na siya ng six overall, six place sa O C C last year. Yan, California nilipad. Sayang yung tatay na parapol natin kasi. Shoutout to Ate Maylin. Alright, tapos ito naman ang ating ano, ang ating uh, full sibling ng ating ano, ng ating uh, Texas Dash. Yan, bali second ano, second generation. Tapos ang pinares natin yung winner natin ng Auction Bird. Yan. So, pinar gagamitin ko to kasi bilib ako sa utak nito. Grabe. Uh, wala siyang toss-toss, puro low play lang. Tapos naka ang huling ano niya pa, ang huling lipad niya one hundred fifty miles, tapos four, four, uh, three to four weeks yata bago siya lumipad ng three hundred miles. No, siguro mga three weeks. And then nakasurvive. So, subukan natin yan. Yan. Tapos ito naman ang ating uh, sino ba to? Hey! Ito talaga pag nagbibideo ako eh. So, ito naman ay trip ko lang, pero napakaganda kasi. Tapos ang kalahi naman niya is Dugong Bughaw. Alright, so ano yan, ah, si two four eight yan. Uh, finisher ng Franco Classic. Tapos yung mga the rest na nandito, uh, hey! Talaga to pag nagbablog ako, lagi nag-iingay. Ito mga to is mga proven ko. Ito si Sablon natin, naglabas ng mga winner yan. Uh, pinagpahinga ko muna kasi bumigay yung katawan niya nung huling ano niya, huling breeding niya kasi nagkamali ako. Ginamit ko yung yaya. Bakit itong mga to, pag, pag nagbablog ako, lagi nagpapasikat. And then marami tayong mga ano, uh, palamuti dito na i-out ko. I-out ko na rin itong dalawang pula. Sa may mga gusto. Mga Trenton natin. Ayan. Yung Tiger, ah, Black Tiger. I-out ko na sila kasi uh, hindi ko sila kailangan sa race. Kinuha ko lang kasi pal palamuti mga yaya natin, pero syempre uh, kailangan natin seryosohin itong taon na to. Kaya tatanggalin ko yung mga palamuti lang. Alright, so yung mga puti. Yan, mga hindi ko na pick, pero mga magagaling itong mga to. Ito, Sablon, naglabas ng winner, two times money winner. Uh, pahinga siya this year. Ito si Black Tiger natin, pahinga din siya, naglabas ng sixteen plays. Yung ating mga replica, pahinga din. Si long distance natin, dalawang magpares na yan, pahinga sila. Ah, gawin ko silang yaya ngayong taon na to. Kaya maglalagay ako rito ng ano, ng tawag dito. Yung nandun, yung breederan natin na nandun, kukulayan ko lang. Dito ko lalagay para sa mga yaya natin. Alright, so nagsalang ako to ta, uh, <laughs> November ten. Uh, para lang pagpares-parisin ko sila. Tapos first egg nila siguro lalabas ng mga, let's say, lalabas ng Itong ano, seven days. Tanggalin natin lahat ng egg. Tapos, tuloy na natin sila. Alright, so second egg nila siguro mga end of the month or first week ng December, may egg na yung mga yan. Alright, so may make sure kung di tayo mapapaaga ng sobra na ano lang, tatanggalin ko yung mga first egg nila. May make sure ko tatanggalin natin kasi last year di tinanggal ni ama. Pero ngayon na ako masusunod. Alright, so itong mga to, yan, marami pa tayong di na-select dito. I-out ko lahat yung mga yan, mga winner natin. Maharlika natin barako, ayan oh. Uh, nag-iisang barako maharlika natin. Yan. Uh, naglulugon kasi, kaya sabi ko di ko muna siya sasalang, pero sasalang ko siya late. Siguro mga December kapag okay na siya. Yan. Tapos may mga, eto kasi, may mga proven na dito pwede ng mga i-breed. But lalaro pa tayo ng old bird para sa money race. May money race kasi ang old bird. Yung mga blue ring, syempre kailangan nilang kasama ng mga ano, kasama sa mga pag-training, kasama si Netoy. Yan. Ito si Black Tiger. Yan, ito si ano natin, si Red Cannibal. Tapos ito yung ano, anak nila zero seven. Grabe, pare-pare sila. Ayun o. Yan, pare-pare sila maamo. Yan. Alright, so ito uh, ilalaro ko pa rin to ng old bird. Yan. Gusto ko, gusto ko siya i-keep pero ano, marami pa naman tayo makukuha ganyan. So gusto ko lang subukan yung ability nila sa malalayong ano, malalayong training. I mean, malalayong race yan. So good luck sa mga nandito pa. Yan, ubusin natin to sa ano, sa old bird. Yan. So, yun na nga mga kaburo ko to, uh, November ten, first salang natin. Uh, pero ano lang yan, uh, lambingan lang dahil ano, tawag dito, um, hindi ko sila itutuloy-tuloy. Kumbaga papaitugin ko lang sila ng ano, make sure ko lang din healthy sila para kapag ka oras na ng mga ano, ng tawag dito, ng salangan talaga is okay na yung mga warriors natin. Ayan. So tutukan natin to. Uh, bababara ko na rin sila ng ano nila, ng grits nila, mga kailangan nilang supplement sa katawan para before sila magsubo talaga is okay na. And then yung iba naman dito mga golden breeder natin, um, ano tawag dito, pinag-iwalay ko ulit sila, another pairing, pero proven sa proven. Uh, kasi kailangan na natin ng ano, ng more speed na pang long distance. Yan. So tingnan natin kung ano magiging resulta itong this coming twenty twenty-five.
uh, Warriors natin. Ayan. So, etong twenty twenty-four, uh, masaya pa rin tayo. Um, yung mga nakakuha sa atin is nakapagpalabas ng winner. Eh, doon pa lang panalong-panalo na tayo. Alam nyo naman yung goal natin na uh, makapag-breed yung mga makakakuha sa atin ng money winner. So doon pa lang is napaka-solid para sa akin. And then may mga contender pang hindi pa tapos lumipad. So sana hopefully meron silang may panalo sa kanilang laban itong taon na to. Alright, so yan lang mga kaburo ko to. Ang update natin dito sa kampo natin, Kampo Capistrano. And then sa mga may gustong mag-avail ng ibon natin. Yan, ah, uh, ito mga to, yung mga off-color natin, alisin ko na yung mga yan. Pero magagandang gawing ano yan eh. Gandang gawing tawag dito, uh, yaya, masisipag yan. Alright, so yeah, hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!